Si Willy ay ang isang taong pinagkaitan ng liwanag. Siya ay bulag sa kapanganakan at siya ay 78 taong gulang ngayong taong 2022. Kilala na namin siya mula pa noong bata pa ako na tinulungan niya kaming mag-igib ng tubig sa kabila ng kanyang kapansanan, gayunpaman, ang pagtulong sa kanyang kapitbahayan sa pamamagitan ng pag-iigib ng tubig ay hindi hadlang para sa kanya na gawin yon. At hindi ito ang unang pagkakataon na binisita namin siya hanggang sa magsimula ang ideya ng dokumentaryo at lumikha ng isang social media community upang suportahan ang sitwasyon ni Willy hindi lamang sa kanya kundi pati na rin sa mga taong higit na nangangailangan sa amin. Noon pa noong 1970s, aktibo siya sa pag-iigib ng tubig para lang mabuhay para sa kanyang pang-araw-araw na pangangailangan hanggang kamakailan nang ang kanyang kapitbahayan ay may sariling mga gripo sa bahay at hindi na niya magagawa iyon para sa mga ito bilang ang tanging paraan niya para mabuhay. Sa sandali ng pagbisita sa kanya, umaasa siya sa suporta ng kanyang kaibigan na nag-akay sa kanya sa dobleng pakikibaka bilang isang bulag. Pansamantala siyang tumira sa kanyang stepson ng kanyang yumaong asawa sa buhay. Ang kabuhayan ng kanyang anak ay isang panday na walang gamit o tawagin na lang natin itong katulong sa isang tunay na panday, at hindi rin regular na trabaho dahil lahat ng mga tao sa kanilang baryo ay nakaranas din ng matinding pananalasa ng bagyong Odette na may international name na Rai. Alinsunod sa footage na ito, mangyaring asahan ang part 2 at higit pa. Huwag kalimutan mag-like and subscribe dahil ito ay isang paraan na makatulong kayo sa kapwa-tao. Salamat and God bless!
Sige, Will. 1, 2, 4, 5.
3, 4, 5.
5 katag 20 na, ug duha ka, 50.
Oh.
Oh. Dara, Will.
Oh, salamat.
Sige. Oh, ipha, ipha.
Oh. 50 na eh.
Oh.
Oh. Kari usa por.
Kana.
Oh. 50.
Oh.
Ah, sobra 50 yung yata ko eh.
Oh.
Dili kay 50 ra.
Oh.
Oh, di ko ni. Oh, kini.
Kana pila?
50 ka pa.
Dili, 20 ra na.
20 ni kari usa.
Oh.
Sobra 50 yung yata ko mga dool kama dool mga kapis gatos man.
Oh, 200 na tanan, Will.
Oh, salamat ha.
Oh, sige ato na ko.
Mm.